Ito na, alam mo ba, may issue pa na ano ah, na ah, may gumawa ng issue, chismis, o ah, siyempre yung nagbalita naman, hindi naman natin siya masisisi, sabi naman niya, kwento ng source, di ba?
May source, oo.
Hindi niya naman kino-confirm. Pero yun nga, si Bea ah, Alonzo daw, taga-salulan daw ng mga projects ni Marian na inaayawan, na ino-offer daw muna kay Marian, pag inayawan ni Marian, saka pala ibibigay kay Bea.
Oo, ng mga inayawan. Oo.
Pero umalma, siyempre, ang isang scriptwriter ng G M A, di ba?
Oo, tsaka parang content creative, ah, content crea basta content head something ng G M A na si Sir R J Nuevas.
Ah, sino nga yun? Oo. Oh, ah, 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 oo, oo. Oo na.
Oo, sab yes, ni si Sir R J nilinaw niya na yung mga projects ni Bea ay para kay Bea talaga, ginawa daw talaga yon para kay Bea, like Widow's Web daw na, ah, talagang yun daw yung para kay Bea ta's nung in-approve niya nung management, yun saka sinimulan na hindi daw totoo na na parang inoffer muna kay Marian yung mga projects, maski yung Start-Up at yung Love Before Sunrise, hindi daw mun talagang para kay Bea daw talaga yun.
Kilala ko naman yan si R J L, oo, ah. Oo. Oo nga. So, buti na lang meron siyang ano, ah, anong tawag nito? Buti na lang meron siyang, what do you call this, isang R J Nuevas na tagapagtanggol, di ba?
Oo. Oo, at saka may nak- may nakausap din tayong kaibigan natin na writer sa G M A at sinabi din niya talaga na for Bea.
Oo. Yan yung pinakilala mo sa akin sa Cebu, di ba? Oo, di ba? Oo.
Oo, basta yun.
Di ba? Oo. Pinakilala mo, gusto mo pangalanan ko? Oo.
Wow!
Kasi ang arte-arte mo, wow!
<laughs>
Talaga, talagang grabe, ah. Pero at least, yun nga malinaw. Ako, I doubt naman na unang i-offer kay Marian, saka i-offer kay Bea, di ba?
Mm.
Intrigera rin yung mga ibang tao, di ba?
Hindi, pero may source naman daw sila, eh.
Oo nga, y- yung source ng intrigera, di ba? Oo.
Mm.
Ako hindi ako naniniwala, di ba? Kinuha nila siyempre sa G M A si Bea. Natural, may mga projects yan inanda for Bea, di ba? Lalo na guaranteed si Bea, di ba?
Yes, oo. Mm.
Ang bongga.